Nagsayaw-sayaw pa kami. Sayaw tayo dyan.
Kami oh.
Cha cha cha. Cha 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 cha. Cha cha cha.
Oo.
Ano ba nangyari?
Kembot!
Uy!
Kembot dyan. Cha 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 cha. Kasi kapag nalasing tayo, yung mga asawa natin, nagiging macho.
Ang dami niyo nainom ah.
<laughs> Ayan mga ka-wonder, kasi si Wonder Farmer, tsaka si Wonder Daddy, may pinuntahan. Ngayon may naisip akong kalukuhan, <laughs> dinamay ko si Wonder Kasambahay Vlog.
Ikaw yung gagawa dyan, Wonder Mommy.
<laughs> Kunwari, mga ka-wonder, naglasing kami.
Bakit?
Oh, ito yung mga bote natin. Pero syempre, dahil hindi naman tayo <laughs> lasinggero, gagawa tayo ng kunwari, ano, oh, Red Horse.
Alak.
<laughs> Okay na, Jo.
Ilagay na yun.
Wait lang. Isalin natin.
Yung, yung takip asa yun.
Sandi na, isalin natin dito, oh.
Sa yung malaki, Wonder Mommy.
Kalakalahati lang ilagay. Okay na.
Tapos ito hindi na ito lagyan.
Lagyan pa ah. Kasi kunwari tag-isa tayo.
Wala na, totoo na Red Horse to.
Kamay ko dyan. Okay, tag-isa tayo. Ngayon mga ka-wonder, tara, let's go. Abangan natin sila dun sa gate. <laughs>
Ano lasing eh.
Ah!
Lasing.
Ayaw, Jo! Ah! Ako'y lasing na.
Hindi ko na kaya, Wonder Mommy.
Tos! Tos, tos! Tayo ka dyan!
Eh, hindi ko na makatayo.
Ay, ang hina mo! Tos! Ako'y lasing na! Ako'y lasing na!
Lasing na ko talaga, Wonder Mommy.
Kaya, Jo! Kaya pa?
Hindi ko na kaya.
Oh!
Oh.
Tos, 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 tos!
Oh, lasing.
Tos!
Uy, Bi, ano pinagagawa niyo?
Ah!
Tayo, Wonder Mommy.
Ay, ang sarap di ba, Jack? Sarap, happy, happy, happy!
Sir!
Uy!
Happy!
Lumati!
Ano yan?
Mm.
Ano yan?
Oh!
Andiyan na pala kayo.
Ay, mga mister namin pogi! Dumating! <laughs>
Andiyan na pala sila, Wonder Mommy.
Ano yan?
Ah!
Uy!
Oh!
Ikaw puro ka... Tinuturuan mo yan si Joanne mag-inom-inom?
Bakit? Tos! Sarap na sarap!
Mm.
Tos, tos, tos!
Ba, ayos kayo, Bia!
Teka lang, teka lang. Ano, ano bang ginawa niyo?
Ba no!
Uy, Jo!
Bakit?
Don't touch
Wala,
Akin na, akin na.
my bottle, my
Wonder.
Akin na, akin na, akin na.
beer!
Uy, Bi, ba't ka naman nag-inom-inom?
Ha?
Ang aga-aga.
Teka lang, teka lang.
Happy, happy.
Ha?
Ba bakit tinuturuan mo to si Joanne?
Happy.
Hindi, hindi umiinom to, ha?
Ha? Happy!
Sarap!
At ikaw naman, Mian, kaya ka pa...
Sarap!
Ah, sarap, di ba? Sarap, Jo?
No.
Sarap.
Huy!
Akin na nga yan.
Nag-happy, happy kami pang tanggal stress.
Hindi!
Tanggastos ka pa, huwag ka mag-inom-inom, ha?
Akin na yan.
Hindi! Wag! Wag! Wag!
Ginagaya mo pa yan si Juan.
Akin na.
Nagsayaw-sayaw pa kami. Sayaw tayo, Jo.
Kasi kami, oh.
Cha cha cha. Cha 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 cha. Cha cha cha.
Ano ba nangyari?
Oh, cheers, Wonder Mommy.
Uy!
Kembot, kembot, Jo. Cha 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 cha.
Cheers, cheers, cheers. Oh.
Ano ba nangyari sa inyo?
Dos. Dos.
Naglaro
Aga-aga ah.
Bibi, tigilan mo na nga yung...
You want? You want this? You want all this?
Anong you want, you want, you want, you want ka dyan?
<laughs>
Ano?
Di, ano ba nangyari sa inyo?
Bi, ikaw ha, tinuturuan mo yung...
Happy! Happy?
May...
Do you happy?
Akin na yan.
Wag!
Akin na.
Ang sarap! Jo, order pa tayo, Jo, order, order!
Oh, kasi na. Oh, sige. Bili pa tayo, Wonder Mommy.
Cha cha cha! Cha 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 cha!
Ano ba nangyari sa kanila, Bor?
Cha cha cha.
Cha cha cha!
Ewan ko.
Cha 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 cha!
Oh, cheers!
Bi, tigilan nyo na nga yan. Akin na, akin na yung mga resource nyo. Akin na, akin na.
Wait lang! Ba't ba?
Ha?
Ang sarap kayo uminom.
Akin na. Uy,
Wait lang, wait lang.
Hmm.
Kulang pa namin to.
ikaw, Joe, ha?
Hindi, Wonder Daddy, wag ka.
Isumbong kita sa mama mo, ha? Ikaw isumbong kita sa mama mo.
Orderan mo kami doon isang case.
Ano orderan?
Bili pa kayo daw, bili pa kayo.
Isang case pa!
Oo.
Isang case pa, isang case. Tag isang case kami.
Akin, akin na, akin na to, akin na yung Red Horse.
Nasaan si nanay?
Tag isang case kami!
Tig isang case.
Nasaan si nanay?
Sarap.
Bakit ba nag...
Sumbong ko kayo kay nanay. Nasaan si nanay?
Ha?
Huy!
Sumbong ko kayo.
Nasa Amerika si nanay.
Huy, B!
Tama na yan!
Tos.
Ah.
Sa...
Sarap.
Ah!
Tama na yan!
Orderan mo kami doon isang case!
Akin na nga, akin na nga, akin na nga, hindi ka na nakakatuwa.
Ba't?
Tama na yan!
Bakit ba?
Tama na yan!
Jo! Jo!
Oh.
Lang. Kaya pa?
Oh, kaya pa Wonder Mommy.
Kaya pa? <laughs>
Oh.
Ikaw may ikaw na ang
Kaya pa.
Gusto mo?
tinuturo mo kay Joanne, ha?
Nag-happy-happy lang kami, di ba?
Bakit kayo nag-happy-happy?
Akin na yan.
Happy-happy!
Pa para saan?
Stress ba? Stress.
Oo, stress
Stress.
Um, stressful?
kasi kami, stress.
Tigilan mo na nga yan, B, tigilan mo na, hindi, hindi nakakatuwa.
Stressful ba yun, Jo? Stressful, stressless?
Stress list yata Wonder Mommy.
Stress list.
Stressless! <laughs>
Oo.
Akin na yan!
Ano, ano yung sobra, ano yung...
Akin na to, wag!
Ngayon nga lang kami uminom.
Matay mo sa akin na yan.
Porque wala kayong, wala kayong stress, gano'n, nag-iinom kayo?
Katuan. Jo! Di ba katuan?
Oo, katuwaan to, Wonder Mommy.
Oo.
Kulang pa nga eh.
Kasi kapag nalasing tayo, yung mga asawa natin, nagiging macho.
Ang dami niyang nainom, ah.
Oh.
Ayos ah, nagiging macho kayo pag lasing kayo?
Cheers! Na.
<laughs>
Hmm.
Akin na nga to, Bi, akin na.
Ang dami niyang nainom, ah.
Yung ano, yung pulutan, yung lechon, bumili tayo doon.
Lechon, pulutan.
Wonder Daddy! Kaso walang pera, Jo. Walang money.
Wala din akong pera, Wonder Mommy.
Sold out money.
Sold out, mami. Akin na nga yan, akin na nga yan, akin na.
Cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha-cha.
Tama na yan, yan.
Cha-cha-cha.
Akin na!
Jo! Gusto kong mag-swimming pool, Jo. Shh. Jo! Jo! Hubad!
Sige.
Swimming pool tayo.
Ang init.
Wonder Farmer, hindi naman pala Red Horse to eh.
Swimming pool!
Ay, nayamoyin mo, ay no.
Soft drinks to eh.
Ano? Parang, ano ba, ano yung nilagay niyo dyan? Pasaway kayo.
Naubos na. Malapit na.
Naubos na yung juice.
Oo. Ano to, Diyos?
Juice yan!
Niste.
Oo, oh, pa, niste nga.
It's a prank!
Kobe, talagang malakas mo makadrink ha.